Hello guys, yana po gani na adlaw, magaluto gani ako ng ginisa na alugbate. Bale, gihugasan ko na po gani dan alugbate para naman ma-ready na ini sa pagaluto. Sa pagahugas ko po gani da, siguraduhon niyo po gani na dapat malinis. Bale, kaduha ko po gani na ginhugasan kay para naman gani make sure malinis ka talaga an alugbate. Sa pag-ano ko na ngani da, nagbutang na ngani ako din lana kay magagisa na ngani kita. Bale, nagbutang na pod gani ako dida san bawang. And then, ginsunod ko na pod gani inin aton sardinas. Bale, sardinas po gani an akon isasahog sin alugbate. Syempre, dili ka Pinoy kung dili mo ini hihimuon. Bale, gintilo ko po gani iton kuan sa sardinas. And then, pagkatapos, ginbutang ko na pod gani inin alugbate. Pagkakuan ngani sina, ipagaukayon mo gani ina. Sa akon po gani dida, nagbutang gani ako otron tubig kay medyo gamay lang po nabutang ko dida. And then, nagbutang na pod gani ako ng asin. Asin po gani, amo po gani inin pampalasa. Sa mga hilig po gani dida, depende po sa inyo kay kung ano po kadamo ang tubig. Bali, gamay lang po gani ginbutang ko dida. And then, pagkatakluban na ngani ina kay pagkatadtuodan ta na po gani, hasta po gani na sa magkaladkad. Bali, nagbutang gani, akon po gani na ginanon ini kay para na po gani madali lang sa pagluto. And then, pag-abri ko po gani, nagbukal-bukal na, isunod na po gani pagkabutang anin bitsin. Amo po gani ini pod an magatimbang san lasa san asin kay kung ini bagay maparat-parat. And then, pagkatapos, luto na. And then, pagka-ano, kita niyo naman po siguro, sobrang sarap pagka talaga na po ito. Bye-bye.